Hi guys, samahan niyo pala ako for today's video. Nagadun nga na ipanan ako sa paprintan. Magpa-print tong activity na mo na ipapasa nga ng aldaw. Kaso lang sarado pa sa paprintan. Maray nga ni tanatagbo ko man sa duwang kaklase ko didi. Ayo barang ko kay iba maggalat na magbukas sa paprintan. <laughs> Maray nga ako magbukas pa. <laughs> Baga magka-relate kami sa di magpasa nga ng aldaw. <laughs> O di nga ni tananganap na sana kami ng ibang paprintan. Shout out sa si mo kuya. Nagidali na nga ni kami magpa-print. Tayo nagchat sa G C na kaklase ko na yung limit daw ang oras ang pagpasa. Oro magsabi si madam. <laughs> Sa mga barkada ko pala na nagpasabay sa kuya magpa-print, udi na po, napaprint ko na. <laughs> Dai na daw kaya sinda malaog, tada iman malaog si madam. Sayang daw kaya sa pamasahe, kin mapasa man sana. Mapas man lang kami ng activity. <laughs> Pagkatapos magpasing activity, maguruli na. Takong wala man sa na budget panggala, maturog na sana sa Indo. <laughs> Paglaog campus, nabutan naman si President, pati si Manoy. Amoy so nagchat sa G C kay na. Nagtawo ning oras ning limit sa pagpasa ng activity. <laughs> Sa kabagayan ta nagridali na lugod iba. <laughs> Mag-attendance. Pagkatapos magpasa ng activity, kina mag-attendance, nang nagkanya-kanya na naman kami kung diri naman kami nagrarang pamutyong. <laughs> May event pala nga na sa eskwela, hindi kami updated. <laughs> Utumalan pala sa court, so sa kaklase ko. Iniba na gid sa tugang niya. Wala kami nagiginibo kaya nangaragyagi na sana kami. Napag-restaurant nga nin amo na magmeron nga na kami ng activity na gaganapan din sa eskwilan. Pero di pa man nagapon kaya iikutin muna namin ang mundo, este campus pala. <laughs> Nakatanaw pa sana nga ni kami sa itas, baba na naman kami. <laughs> Pati dito sa iyo kadakala tao nagparabibidyo na. Kikarir na yan. <laughs> Ado naman pala kami san sa court, mga naptukawan tatibad maubusan, malang pagal kaya magtindog. <laughs> Nakita nyo na yan, ura barang ko nakaisturang tultol ka mga busy. <laughs> Di nyo man pala sinda kita-kita sa mga past video ko. Kaya nga na, sinda nga na yan ibibida ko. <laughs>
Three, two, one. Yes!
Amo pala niya to sa ribbon cutting pagbukas ng exhibit.
Together we can be as one.
Arag daw pala kaan ang reaction pag may bandang nagkakanta. <laughs> Mga bandang alas onse na nung nagruluwas kami. Di man kaya kami nagaralin sa tukawan namon. Dati ba day ibang magtukaw? Di man kaya kami nakasna kanina kaya ngunyan diretso ng pangmudo para tipid. <laughs> Day ko nga ni aram kung saan ini makarao ng mga kaiba ko. Basta ako nakigo with the flow.
Wow! Go with the flow. <laughs>
Makaramot man lang po kami for today's video. Este plastic pala so ginamit naman sa pagkaon. <laughs> Kain po tayo everyone. Ngunyan pa man lang ako nagkakaon digdi. Dati kaya pirmi duman sa Crispy King. Kaso medyo arayo naman sa eskwela niya to. Mainitin pa pati. An panahon. Diba daw kaya ma-dehydrate kami kapag dito kami nagduman?
Dehydrate? <laughs>
Medyo makasupog man pala magkaon today. Lalo nakirita kita sa muya ang mga tao. Nagbibideo. <laughs> Sa ubos kaya na table, kami man lang ang nagbibideo. Eh, di, sana all. <laughs> Ano mga kantin digde, sa luwas man lang inining eskwelan mahihiling. Dakulon man din nagduduman kapag break time or lunch. Syempre, minsan merienda na rin. <laughs> Kaya sa mga gusto magkaon, magduman na lang po kamo diri sa luwas ng D C O M C.
Wow, endorser yan. <laughs>
Malaog na naman nga ni po kami ning campus. Tiga-abangan po kaya naman sa Mister and Miss U N twenty twenty-three. Naatab man pala sa pagbalik namon, maray nga ni tadiit pa man lang ang mga tao, makakatukaw pa kami. Ka na doon! Digdi pa pala sa eskwelahan sa president namon. Feeling ko dai pa ini nagla-lunch. Pagduman nga ni namon sa tukawan sa court, nahiling namon si president sa second floor na nagasulo. Syempre, di pa man nagapon sa event kaya tigduman ko nga nay. Mapasa pala ni ini kan requirements para sa scholarship program. Naga-lunch pa ata sa tigapasahan. Maray nga ni tanaenot siya sa linya. Madaliin lang siya nakapasa. O diba? Success. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye.
Ah, uh
See you on.
Next, next, next.
Next, next.
<laughs> May separate video man pala nako kaini, kaya di ko na maripahaloy yon. Naenot na pala maguli sa duwa sa mga kaklase ko. Nagre-represent pala sa mga contestant para sa Mister and Miss U N ang iba-ibang bansa. Ang ginamit sa ibang costume ay mga recycled materials. Dai na naman tigtapos sa event. Tibad kaya bang ginayad tumatapos. Kami na lang ani anata da sa ding kaklase ko, tapos yung mga kaklase naman kanina nagruli na. So saro kaya may curfew sa inda kung anong oras mauli, tapos saro makidate ata yad to. <laughs>
Bye-bye.
Yun lang naman po for today's video. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye!